Hello guys, ayan. Pero lumalaban yung lamig ngayon guys.
Kailangan ko lang Bumili ng beauty lab.
So ano na, super winter winter na. So ayan. So yung kasama ko na ano, yung kasama ko na kahit may sakit lumalaban pa rin sa galaan.
Hello sa twenty-five million viewers.
So kung titingnan nyo guys, kaka-out lang namin sa trabaho. So time check is one o'clock and forty minutes in the morning.
Minute.
Madaling araw. Ito pa yung isang ano.
Ako po ang Diyosa.
Ay, hindi ka Diyosa.
Diyosa na binabalikan.
Siya yung daw ano, Barbie daw siya.
Barbie Bulldog.
Ah, ayun.
Ginagano yung nochas niya, ma, oh.
So yun guys, naglalakad kami.
Ginagano yung nochas niya.
Tulog yung mga tao. So kami na lang naglalakad dito. So kailangan pag naglakad ka, ayan, may tatlo. Ayun yata yung cashier nakabuntot sa atin. Dalawa. Tatlo sila.
Mag-ano mag-Starbucks na tayo.
Eh, pag naglakad kayo dito, sobrang nakakatakot.
Dapat iinom ka.
Kasi minsan yung mga julisang din, din eh, ng jujul, ng jujuli. So, kaya pag naglakad ka mag-isa, manda ka. Pero pag tatlo kami, hindi ako natatakot.
Wala na.
Takot sila sa amin. Diba?
Starbucks tayo minsan, ma?
Oo, Starbucks. So, ayan guys, ito yung way po. Pupunta sa uh, kabilang ano, dayo ng aming pupuntahan.
Makakatulog ka ba, Lola?
Siguro yung lakad namin siguro guys, mga ano, thirty to forty minutes.
thirty.
Makikain lang. Diba? Ayan yung kasama namin ng mga patay gutom. <laughs> Charis! Kasi kailangan nila daw mag-Sharon Cuneta later on. So, oo, ulam bukas, babaunin.
Para may pang-ulam.
So sabi ko nga, baka iano kayo ni Kiko Pangilinan. Diba? So ayan, tulog yung mga tao. Kami lang dito yung naglalakad. Walk, walk.
Ma, bawal mag-video dito.
Diba? Dati dito talahiban talaga yan dito guys.
Ma, hindi ba bawal dito?
Super dilim-dilim talaga.
Mag-video, video. Wala may M A I.
So ayan guys, nandito na kami sa highway. So ayan, inaayos yung daan, lagusan ng water vapor. So hanggang yan dito guys doon. So ayan, sa gitna. Inaayos yung tob, tubo, yung line ba ng water vapor. So ayan.
Wala, wala pa ako alam. Wala tayo lilipatan.
So walk walking sila.
Sabi ko sa inyo, wala tayo lilipatan eh.
Meron yan dun sa dulo. Tiwala lang, may malilipatan tayo.
Lilipat ko.
Meron tayong tawiraan.
Lilipat ko.
Hindi ah.
Yeah.
For sure, alam niyo yun, color.
Kusyukot. Kusyukot yung Julisang Highway Patrol. So guys.
Dito, dito tatakpan ni ha.
So yun guys, malapit na kami sa aming pupuntahan.
Mas malamig dito, ano?
So hindi na kami dumaan dyan sa mga basurahan. Dati dyan kami dumaan, no. Dami nang nakaharang.
Ay, hindi eh. Pwede ka na tao.
Po, di ba? Ayan. So ayan na siya. Siguro mga three minutes siguro guys. Andyan, andun na.
Naamoy ko na, mabaho.
So ayan guys, nandito na kami sa looban.
Naamoy ko yung bidet.
So guys, nakarating na kami. Thank you for watching. Nandito na kami sa may bahay na pupuntahan namin. Ayan. Madilim lang siya. Thank you. God bless everyone. Goodbye. Ayan na siya. Bye guys. Sa looban.